Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa ating podcast. Dahil ngayon lang ulit tayo nakabalik sa ating pagpo-podcast. You can follow me on my Facebook page, A Y S Roger De Vera Instant Services dot P H. So ano nga ba ang mga nilalaman ng ating bagong page? Dahil ito ay tungkol sa mga pagkakakitaan, tungkol sa negosyo, at higit sa lahat sa side hustle na hinahanap mo. No further ado, let's jump on our podcast. Let's start. So, ang A Y S ay isang booking app na pwede mong i-download sa Google Play or sa Apple Store. Sa podcast na to ay ipapaliwanag natin yung A Y S App Your Serbisyo, kung ano nga ba ang nasa loob nito at ano nga ba ang maitutulong nito sa maraming tao. Kung kayo ay naka-experience ng mag-book sa Grab, sa Lalamove, sa Foodpanda, sa Angkas, so hindi na ito bago sa inyo yung pagbubook. Ito yung importante, naka-experience na kayo kung paano mag-book sa isang app. Dahil dito, iyon din ang gagamitin nyong proseso. Dahil kung ang Grab, ang binibigay nila is transportation services, and then ang Lalamove ay for delivery ng mga parcel, at ang Foodpanda ay sa food delivery services, ang A Y S ay para sa iba't ibang klase ng serbisyo na kailangan mo. Tulad ng electrician, aircon technician, massage therapist, plumber, singer, wedding singer, at marami pang iba. Mapa-skilled or professional ka man, meron sa loob ng app na ito. Paano ba kumikita sa A Y S? Dito sa A Y S, madali lang kumita, pero maraming paraan kung paano ang pagkita. Dahil sa app na ito, kahit ikaw ay empleyado, pwede kang kumita rito. Dahil ang service provider sa app na ito ay binibigyan ng almost eighty percent sa kanyang mga serbisyo. Napakaganda, di ba? Dahil ang trabaho rito ay pwede mong gawin base sa kumbenyente ng oras mo. Kaya kung ikaw ay isang empleyado or O F W, pwede kang humawak ng mga skilled na tao. Dahil dito, pwede mong gawin na part-time or full-time yung trabaho mo. Gamit lang ang cellphone at ang app na ito, pwede ka nang kumita at magsimulang magnegosyo. Dito sa A Y S, mas lalong pinadali dahil nasa dulo lang ng daliri mo ang solusyon para makuha mo yung serbisyong kailangan mo. So dahil sa ganda ng app na ito ay bubuksan ko yung opportunity para sa inyo. So naghahanap ako ng sampung business partner para maging service provider. Gawin natin na yung skill mo ay maging profitable para sa'yo.
So wag mong aksayahin yung opportunity na ito dahil kung ikaw ay isang empleyado, negosyante, O F W, dahil ang app na to at ang negosyong ito ay pwede mong gawin sa amparte man ng mundo.